Sobrang likot ng anak ko. Sobrang likot ng anak ko. Busy-busy ako sa labas, gadadali ako matapos ang trabaho ko. Tulog. Yung pala ito. Nagaikot na. Ay, ang itsura mo ah. Ang itsura mo ah. Oh, ang isang isang short mo asan na? Isang pajama mo. Sus, anak man. Oh, asan na? Ba't isang bangi na lang yan, anak? Ha? Ba't isang bangi na lang yan? Oh. Ah. <laughs> Oh, isang bangi na lang man yan. Asan na? Nakaloko mo. Sabi na na. Isa na lang man yung pajama mo. Oh? Oh, ano nangyari? <laughs> Isa na lang man yan. Ah. Isa na lang man yan. Ah. Ah, ah, naluslos ng isa. Napakalikot naman ng bibi na hindi-hindi na yan. Ah. Isa na lang man ang natira. Ah.